Anong tinitingnan mo dyan? Ha? Anong tinitingnan mo?
Tinitignan ko yung mga halaman.
Oh, bakit? Aalis ba yung mga halaman dyan? Hindi man aalis yung mga halaman na yan eh.
Hindi na. Nalalaman ko.
Oh, kaya init-init nagbibilad ka.
Tumatanda na. Hindi, gusto ko nga magbilad.
Oh, dapat doon ka sa itaas ng yero para mabibilad ka.
Dito, hindi naman, mabilad din ako dito.
Oh, ano bang tinitingnan mo talaga dyan?
Yung mga halaman nga,
Oh, na paano?
na tumamlay na sila.
Tumamlay, kamukha mo matamlay, ganon.
Oh.
Oh, dapat magpakasaya ka para hindi ka.
Kamukha yung matabang.
Oh. Kainit-init, tingnan mo ako, binibidyo kita. Naiinitan ako, hindi ka naawa sa akin.
Eh, bakit ako maawa? Eh, ikaw mismo, lumabas ka.
Eh, nakita nga, saan ako lumabas?
Sa lungga.
<laughs> Nakita nga kita eh. Di ba, babalik na ako sa ano, sa Nueva Ecija.
Kailan?
Huwag mo nang itanong, baka sumama ka pa.
Eh, ayaw ko sumama doon.
Oh, maraming kwan doon, maraming bulig,
Hindi. Eh, kasi makita nila si Di Garcia doon.
hito,
Eh. Hindi na ako makakabalik dito.
saan, saan?
Doon sa Nueva Ecija.
Eddie Garcia? Hindi, akala ko Paquete Diaz ka.
<laughs>
Hindi, ano ba talagang inaano mo dyan? Kainit-init kasi, ba't di ka lumilim?
Mga halaman nga.
Oh, asa yung mga halaman? Asan? Asa yung mga halaman?
Ay, ang dami.
Asan? Tingnan ko. Tingnan ko.
O yun, tignan mo. Wala kang pagtingin.
<laughs> Ano pagtingin? Ba, marami akong pagtingin.
Wala kang mata para makikita yun. Hindi mo ba nakikita yung mga halaman? Ang dami.
Hindi. Hindi naman mga hala.
Mayroong papaya, may talong, mayroong...
Oh, nasa talong na naman tayo. Yan ang talong. Ang talong, yan ang pinakasinungaling na gulay.
Hindi sinungaling yan.
Eh, kasi di ba, egg,
Masarap yan.
masarap.
Oo.
Yung
Yan ang nagpaparami ng bunga ng talong.
<laughs> ang talong.
Diba?
Oh.
Oo.
Yan ang sinungaling na gulay, di ba? Egg, sabi niya, eggplant. Ala naman egg. Oh. Oh. Paano nasabing masarap yung talong?
Eh, talagang masarap yan. Eggplant eh.
Oh, tapos, anong nagpaparami?
Siyempre, yung talong.
Ah, yung talong.
Oo.
Ganun ba yan? Nagpaparaming talong.
Oo.
Ah. Paano mo nasabing nga nagpaparaming talong?
Bah, pagka namunga, yun.
<laughs> Ay, yan, ganyan.
Diba?
Linawin mo kasi. Linawin mo, ha?
Kaya tinitignan ko yung mga kwan eh, dahil tumatamlay na sila.
<laughs> Ah, ganun ba? Oo.
Mayagad yung mga bunga kasi.
Baka nasobrahan ang mga talong.
Hindi na sobra.
Kaya matamlay sila, di ba?
Hindi eh.
Pagka may bunga na, kahit na maliit pa, kinukuha na.
Oh, good. Very good. O sige, ayos na ako dito, Tatay Berto eh.
Hindi hinahayaan lumaki para
Kainit-init dito, ba't di ka lumilim? Binibilad mo talaga.
hindi gusto ko nga nagpapainit nga ako eh.
<laughs> Ah, nagpapainit.
Oo.
<laughs> Nagpapainit ka? Gabi ka dapat magpainit.
Dahil sobra na ako puti, ngayon papaitim ako.
Ah, o ako, maitim na ako, lalo mo ko pinapaitim.
O bakit ka lumabas nga talongga mo?
Eh, <laughs> nakita nga kita eh.
Ah, talagang gusto mo ako makita, no?
O, di ba? Hindi, ayoko. Eh, nagkataon lang na nakita kita.
Eh, bakit? Ah, hindi, kanina pa ako nakalabas.
Pasok ka na doon. Pasok ka na doon. Pasok ka na. Ha?
Papasok na nga ako.
Saan?
Hindi, pabayaan mo muna duman yung
O, nakakita ka na naman ng ano yun eh.
No, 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 no.
talong. <laughs> Talong.
Oh, yung mata, oo, yung mata mo. Nakakita ka na naman.
<laughs> Ikaw talaga, oh.
Ikaw, Tatay Berto, huwag kang ganyan. Nasa ano tayo?
<laughs>
Umayos ka. Umayos ka, umayos ka. Sige, sige.